Yon guys, magandang gabi. Dito na kami ulit. Ayan, oh, kagagaling lang namin sa ospital tong bata na to kasi nagkaroon siya ng sakit sa ano, sa lalamunan. Ayan, inuubo pa, tignan nyo. Ayan, inuubo pa yan. Yan, tuloy siya nakapa nakapasok siya kanina pero hindi naman siya, pinauwi siya kagad ng teacher niya kasi ano, namamaga na yung lalamunan niya eh. Kasi nagkaroon siya ng sore throat sa lalamunan tapos malapit na siyang magkaroon ng U T I kung hindi naagapan. Kaya ayan. Ngayon, hindi siya pinapapasok, di namin, hindi siya pinapapasok ng doktor kasi kagagaling nga lang namin sa ospital. Ayan, pina-check up ko yan, pina-check up namin yung bata na yan. Si Dudong. Pina-check up namin kasi makulit yan eh. Tigas ng ulo. Puro inom ng inom ng soft drinks. Kaya yung mga bata dyan na mahilig mag-inom ng soft drinks, huwag niyong gagayahin to. Kasi matigas ang ulo nito eh. Diba? Kaya ikaw bata, ano masasabi mo sa mga batang mahilig mag-inom ng soft drinks?
Tumigil na kayo, nagkaroon ng ganito ako.
Hmm. Ano?
Tumigil na kayo, masasakit yung lalamunan nyo at hindi kayo makapagsalita.
Hmm, yan. Diba? Hindi siya makapagsalita kasi ma masakit yung lalamunan niya guys eh.
At hindi kayo makakakain dahil masakit, ano, namamaga yung lalamunan nyo.
Hmm. Oh, diba? Hindi rin, hindi rin siya makaka-, nakakapasok kasi hindi siya pinapapasok ng teacher niya.
Ako rin.
Kaya siya ngayon nandito sa bahay. Yan. Kaya, kaya yung mga bata dyan na matigas ang ulo, pag yung isang beses lang uminom ng soft drinks, makinig sa mga magulang ha.
Nagpapagaling.
Huwag kayong gagaya dito kasi ito matigas ang ulo nito eh. Ha? Kaya yun, yun lang may papayo namin sa inyo. Kasi nangyari na sa kanya. Kaya yun. Salamat.
Paalam.
Bye-bye.
Paalam.